Sa kauna-unahang pagkakataon, ipinasilip na ng MIRU Systems Company Limited sa Commission on Elections ang produksyon ng mga makinang gagamitin ng bansa para sa twenty twenty-five midterm elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe mula sa South Korea. Luisa?
Maan sa kauna-unahang pagkakataon, ipinasilip sa Commission on Elections ang produksyon ng mga automated counting machines na gagamitin ng Pilipinas para sa twenty twenty-five elections. May mga ilan namang ipinako-customize o ipinababago ang COMELEC sa mga makina. Mula Seoul, South Korea, ilang minuto bumiyahe ang buong delegado ng Commission on Elections papunta ng Anyang, Gyeonggi ngayong araw. Nandito ang mismong planta ng MIRU Systems Company Limited, ang system provider ng Pilipinas para sa automated counting machine sa twenty twenty-five elections. Dito, ipinasilip ng MIRU sa COMELEC ang ginagawa nilang produksyon ng mga makina, magmula sa pagbuo ng mga screens, sa paglalagay ng mga cover ng hardware ng makina at pati na rin sa pagpiprint ng mga balota at sa warehouse kung saan ilalagay ang mga nabuong makina. Lahat ito ipinakita sa COMELEC.
Napatunayan natin na ang MIRU talaga ay isang manufacturing company pala ng mga, ng mga automated uh, counting machines. Nakita rin namin na handang-handa pala sila na talagang i-deliver sa atin yung one hundred ten thousand machines.
Pero kahit naman nagsimula na ang produksyon ng mga makina, ang COMELEC may hinirit pa ring dagdag na ipakustomize sa MIRU. Tatlo ang madaragdag sa customization. Una, tatanggalin na ang opsyon na mabago ng botante ang kanyang boto dahil sabi ng COMELEC dagdag oras lang ito. Pangalawa, dapat may label na rin sa kung sino-sino ang mga tatanggap ng election returns ng mga makina para masigurong maitatransmit sa tamang stakeholder ang mga boto. At pangatlo ay dapat may Q R code na din na pwedeng iscan ng stakeholders kung saan pwede nilang mabilis na mabasa ang resulta ng botohan mula sa mga makina.
Yan na po yung mga counter-checking natin at the same time para masiguradong transparent at masagot yung katanungan, binilang ba talaga yung boto ko?
Sabi naman ng MIRU, pipilitin nilang magawa lahat ng hiling ng COMELEC kahit pa ang pagsisiguro na meron silang backup na makina at mga S D card para kung may pumalyamang makina sa botohan ay nakahanda sila. Tinanggap din nila ang payo ng COMELEC na magkaroon ng kasunduan sa I one at S M S Global, ang transmission service provider sa eleksyon, para masigurong smooth ang transmission ng mga boto.
We would like to minimize all the any any suspicions that any uh, one might, might have regarding our uh, productions. So we want to be fair and transparent uh, from the beginning. We have nothing to hide, so we want to show and uh, and, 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 show, and really uh, open our processes to everyone.
Para sa COMELEC, ang talagang dapat abangan ay ang source code review dahil dito masusubukan ng software ng mga makina kung kaya bang i-hack ang mga babasahing boto.
Security pa rin ang ating iniisip dahil, dahil sa kung gusto naman natin maging transparent. Kaya lang, Eh yung po kasing uh, opening ng source code, medyo sa lahat, medyo dangerous po yun. Pero sabi po ng Miru, they are willing. Miru is willing to open the source code to everyone, even downloading the same sa ating po mga website. So, yan pong source code. Ang pinaka-importante rin po, abangan ninyo yung international certification.
Maan, sa ngayon ay hindi pa umaarangkada ang mass production ng MIRU Systems sa mga makina. Pero sa July one ay magsisimula na silang mag-produce ng one thousand four hundred na mga makina kada araw. Sabi naman ng Miru, kahit nga may mga dagdag na ipinakakustomize ang COMELEC doon sa mga uh, makina, ay kaya nilang maabot ang target na matapos ang produksyon sa December ngayong taon. Mula dito sa South Korea, balik muna sa iyo, Maan.
Maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.